Yan na. So, what's up guys? Oh, <laughs>
Ay, ay, akin na, akin na. Lagyan ng sabaw. Kaunti lang sabaw.
yeah, makabidyo ka na.
So yun guys.
Kapayaso, oh.
So yun guys, mamimigay tayo ng jampong sa mga bata. At tutulungan natin si Kapayaso.
<laughs>
Dadalhin na kayo. Guys, kami muna ni Taseng ang mapapanood nyo kasi yung dalawa ay maraming appointment. Taseng ang lagi nyo makikita sa vlog.
Sa vlog.
Maraming matutuwang bata dito. Galing kay Kapayaso. Ay no baby, wait lang, wait lang. Pila doon, pila. Magsipila.
Mama! Dali, ayan, ayan, ayan.
Oh, pila, pila.
Huwag maingay, bibigyan lahat.
Ay.
Yan na, dito mga alibang bang, no?
So yan, mamimigay tayo ng jampong galing kay Kapayaso.
Yan na.
Pasasayahin natin ang mga bata.
Ang dami na agad bata, oh.
Galing kay Kapusong Pinoy.
Galing pala to kay Kapusong Pinoy.
Yes.
Wait lang anak, pila lahan.
Pila.
Guys. Oh, ano mo?
Galing pala.
Pero ito may zero point five tayo.
Oo nga. Hi, tawag kayo ng mga bata.
Ay! Dito kayo, dito, dito.
Tawag ang mga bata doon. Kahit sinong bata, bilis.
Lapit kayo.
Tawag ang mga bata.
Bata na tayo, guys. Ang dami ng bata.
Tawag ang mga bata. Mga bata. Doon sa likod, tawag kayo ng mga bata. Bili. Ay, no, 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 no. Wait lang, ha. Hindi, hindi pwedeng marami kasi.
Uy.
Pag nag-aawayan, hindi.
Ito, guys. For the takal pa din.
For the taka lang kaalibangbang.
Yes.
Alright. Oh, pila, pila, pila.
Pila, guys.
Damihan nyo pa, magtawag pa kayo.
Tawag pa kayo, tawag.
Madami ito, madami.
Bilang. Tawag kayo ng mga bata.
Marami ito, marami.
Mga bata!
Kapayaso.
Ba't ba hindi ka nag-live? Sana maraming batang pumunta.
Hindi, vlog yan. Oh, dito, oy!
Mag-live ka na.
Mga kids!
Mga bata, pila!
Oh, for the sigawan person.
Mga bata, pila!
Ba, dito ka daw, be.
Mga bata! Sino ba nag-sponsor na rin, Kapayaso?
Kapusong Pinoy.
Mag magpapasalamat kayo kay Kapusong Pinoy ha, bawat...
Game.
Oh, one, two, three.
Kapusong Pinoy!
Malakas!
Kapusong Pinoy!
Woo!
Yan oh. May baby tayong ano oh.
Marami tayong mabibigyan ngayon.
Ang flavor, guys.
Uubusin natin lahat yan.
Mama, akin hindi.
Akin yung taklob na eh.
Akin din, mama. Akin may sili. Ako hindi.
Huwag mong ahang ang mga bata.
Ayan, dito ko sa...
Kapaya sa akin na yan.
Ah.
Flavor.
Yan na nga. Nilabas na nga.
Ito po ay mga flavor. Lalagyan na natin.
Mama, kay Daniel daw maanghang.
Wala manghang.
Walang manghang sa bata. Bawal.
Bawal po ang maanghang.
Lalabas ang puwet.
Anong lalabas ang point?
<laughs> Lalabas ang almorana.
<laughs>
Ang akin ano, ang akin yung maraming bawang.
Lalabas. Ay, mababalyan na.
Bawang. Hindi yan.
Ate, wag mo lalagyan ng mga bawang mga bata.
Abay, wala naman bawang ako nilalagay pa eh.
Mama, ilagay mo na sa mama lahat ang bawang.
Papasalamat kay ha, kay Kapusong Pinoy.
<laughs> Kapusong Pinoy!
No!
Oh.
Kasigaw kayo. Kapusong Pinoy.
Ah.
<laughs>
Kapusong Pinoy!
Oh.
<laughs>
Ito na, guys.
Oh, ito na. Oh, layo lang ko din.
Guys.
Baka mabali ang tubig.
Layo, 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 layo.
Oh, ganyan ha.
Kalahati na ang tubig. So, yun guys, mamimigay tayo ng jampong.
Ay, di, di, di.
For the lagay na tayo, guys.
Guys, ang kutsara, guys.
Kutsa, ay, wala na kutsara.
Ay, walang kutsara. Kanya-kanya kutsara na lang.
Ah, sige.
Oh, ha?
Ayun po. Hindi sa anak ko.
Kaya nga.
Hmm.
Pambigay.
Yung ating uh, pamigay.
Kaya sabi ko, wag mo pambigay.
Ito po ang aming pamimigay.
Yun, oh.
Galing to kay Kapusong Pinoy.
Kapusong Pinoy. Ay, salamat sa aking uh, videographer.
Hindi nga, isa-isa. Eh. Baka mabalian ako eh.
You know.
Up, up! Huwag mo na hawak sa ano.
Si Adrian.
You know.
Ah!
Ano pa pag nabalian?
Up.
Yan, walang kutsara.
Kuya Lali, nasan yung stand mo?
Oh, ito para kay Adrian.
Ang layo naman.
Yay!
Yun, ha. Dahan-dahan lang ha.
Sabi mo, thank you. Mag-thank you ka.
Mainit, ha. Mainit. Thank you.
Oh, thank you.
Thank you.
Oh, dito, sa mama ulit.
Mainit ha, mainit ha.
Game.
Walang kutsara. Kuha kayo ng kutsara sa inyo. <laughs> Oh, mag-thank you ka.
Yo, yo, kutsara mamaya. Oh.
Oh, thank you po.
Thank you.
Thank you ka. Ere, ere.
Oh, are, are.
Mag-thank you ka. Magdahan-dahan. Oh, thank you po. Ah.
Magtawag pa kayo ha. Damihin nyo ha. Tawagin nyo iba pa.
Mag-thank you kayo.
Thank you.
Ganda nito. Walang kutsara. Mama, thank you.
Ayun,
Akin to man.
Oh, up.
nagpahiya na.
Dandahan, dandahan ha.
Oh, what, what the hell?
Oh.
Meron pa kutsara.
Hi, yeah, yeah.
Yan.
Nakapayaso.
Tatay, pila!
Hi, hi, hi. Hi, pila kayo din eh.
Oh, oh, oh.
Pipicturan pa kayo.
Dre, baby. <laughs>
At magpapasalamat kayo.
Thank you.
Doon ka, doon. Ang mga nabigyan na doon sa sulok.
Oh, re, re, baby.
Guys.
Ah, sabi mo, lakad mo doon, lakad. Mamaya, mainit pa. Lakad sa mama doon.
Pwede matatanda, pwede rin dito ito.
Busy-busy, oh.
Maano mo muna, mainit pa rin.
Marami pa to.
Oh, thank you daw.
Hi! Pipila tayo. Hihihi, kakain tayo. Thank you.
Thank you. Ayun, thank you.
Oh, mag-thank you, mag-thank you ka.
Thank you.
Thank you.
Tingin kayo doon ha, tingin kayo. Dito tingin din kayo. Oh, mag-thank you.
Thank you. Sabi mo, Kapusong Pinoy.
Pila, kuya.
Kapusong Pinoy!
Oh.
Hay, wag mo na umalis dyan lang. Huwag kang pasalamat kayo kay Kapusong Pinoy.
P J!
Hi! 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 Dini kayo, hi!
Pare
Ano na nga yung nagsaservice ako?
Bilis na!
Dali.
Tama kayo! Dili!
No.
Hey!
<laughs>
Dali! Kabila! Dali! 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 Halika, ah!
Dito ka.
Ha?
Pila, pila!
Pumila ka na, bigyan mo sa mama Oli.
After sa Pila na daw.
Dali! Dali, Mika na eh. Mag-thank you kayo doon.
Mag-thank you kayo.
Thank you kayo, Mika. Mag-thank you ka doon.
Hoy, harap kayo doon.
Harap kayo doon, ah. Ayan, hey, hilera kayo, hilera, hilera.
Walang kutsara.
Hindi akin na akin yung malaki kasi ang kutsara.
Dito, dito. Ayan.
Oh.
Ano kayo dan?
Alis dyan. Lakad ayun oh.
Ay, lakad kayo doon, lakad kayo
Oh, dini, dini,
Meron na
doon.
dini, dini.
Doon kayo doon, magpasalamat.
Kahit matatanda, pwede. Pwede, pwede puno.
Oh! Oo, hindi pwede, mauubos.
<laughs>
Walang iba. Paano yung ano, termos muna?
Uy, tre, mainit.
Ilan? Ikaw, magsabat.
Thank you. Oh, dini, picture, uy.
Tingnan, may kaya mga batang
Picture, picture.
Picture.
nagpicture, picture na yan.
Video, video, video.
Okay, ako, ako.
Video muna.
Okay, pwede picture na. Okay.
Hi, sasabihin niya, salamat po.
Kapusong Pinoy.
Kapusong Pinoy. Salamat. One, two, three, go. Salamat po, Kapusong Pinoy! Salamat po sa jampong na binigay niyo sa mga bata. Maraming maraming salamat po.
Walat.
So, what's up mga kalibambang? So, ito na nga, magbabahay-bahay kami para mamigay ng jampong!
Jampong!
Mama, palagay pa daw si
Ulit ah, ulit ah, ulit, ulit.
So, guys,
Ay, sisay, bawal maalat.
Ah.
alin ulit?
Tikman mo muna sa Jake.
Para lahat mabigyan.
So, yun guys, lilipad ang aming team.
Tara, let's G. Woo!
Bye-bye!
Team Alibangbang! <laughs>
Lilipad kami!
Lilipad ang team Alibangbang kasama si Kapayaso.
Woo!
Kasama namin si Kapayaso. Lilipad ang aming team. <laughs>
Tara, let's G.
Let's G!
Woo! Oh, dyan oh, dyan oh.
Saan?
Sa likod, sa likod.
Mamimigay tayo ng libreng jampong, guys!
Yes! May tulog.
Pang jampong.
Jampong kayo, libre!
Meron tayong kasama.
Galing kay Kapusong Pinoy!
Magbabahay-bahay tayo.
Oh, ayan, bigay, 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 oh.
Jampong!
Jampong, you want?
Salamat, salamat.
Ah, ay, ayaw, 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 ayaw.
Oh,
Sino gusto ng jampong?
Ayaw, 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 ayaw.
Jampong kayo, libre! Jampong! Bakla, libre ang jampong. Gusto niya? Oo, oo, Lula.
libre!
Akin na.
So, ito nga guys.
Ah, si Lula, sa inyo ng ano? Sa inyo ang... Ah, libre nga, sa inyo na lang ang ano, Lula.
May underground pala dito.
Ang mainit na tubig.
Oh, libre, libre, libre.
Akin na. Dini, daday, daday, daday. Thank you po kayo kay Puso, Kapusong Pinoy.
Yes. Dito.
Yes.
Ikaw, kat-kat. Ayaw.
Nagka-jump ka rin!
Bawal.
Okay.
Okay.
Ah, sa likod.
Ay, bawal.
Hoy, lagi naman ng ano yun, tubig na mainit. Ah, kakainin kayo.
Ayun, tubig mainit, ayun.
Ay, tubig na mainit, guys.
Ayun, ayun, nandun.
Guys, nasa lamesang mainit na tubig, self-service na lang. <laughs>
<laughs>
Jampong! Libre!
Sabi ko sa inyo mga kapayasong, ah, yung lugar ni ano, dito nakatira si Marjorie.
Jampong! Libre jampong! Sino gusto ng jampong?
Guys.
Libre!
Ano, oh, ito na yo.
Galing kay Kapusong Pinoy!
Oo. Uh.
So yun guys, susugudin natin ang mga bahayan dito kahit, kahit baha.
Baha oh.
Yes. <clears throat>
Baha, baha.
Talagang mag-ingat lang sa tulay at baka tayo malusok.
Sa ating river. <laughs>
Jampong! Hindi, bibigyan ng jampong.
Jampong.
Ayan, jampong kayo.
Oh, tigi-tigisa, tigi-tigisa.
Tigis-tigis.
Yan, jampong daw. Gusto niya.
Kayo na maglalagay ng mainit na tubig dahil hindi na namin kaya ang termos.
Oh.
Ah, magpasalamat kayo doon.
Salamat po, amo.
Yo, thank you ah.
Kayo na ang maglagay ng mainit na tubig dahil wala kaming dalang termos.
Naubos na, naubos ang tubig.
Kayo po. Kayo po. Kaya Ivan.
Ayun, bigyan si Madam.
Yan.
Oh, ding.
Hi, madam.
Si at ano ah. Ay.
Jampong!
Kayo na lang laglagan may mainit ano guys.
Jump! Jump!
At talagang
Ayan, jampong kayo. Lagyan yung mainit na tubig.
Dili, dadagdagan pala ng ano, baka walang lasa.
Jampong! Jampong!
Ikaw, gusto mo?
Jamporong!
Ay, bigyan mo lang yung bayo mo.
Ayun pala.
Ayan, ikaw, dini, dini.
Ay, ito, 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 ito.
Ah, ayan, bigyan mo. Akin na, dadagdagan ko ng flavor at baka walang lasa.
Guys, magbibigay tayo ngayon.
Porong! Jampo!
Yan, nanabog siya, guys.
Hello.
Sige, dagdagan mo. Yan.
Bakit pwede naman yung meron?
Ilan?
Mag-thank you po kayo kay Kapusong Pinoy.
Ha?
Ay, dalawa, dalawa, dalawa.
Mag-thank you kay Kapusong Pinoy.
Okay na to.
Walang lasa yan, guys.
Dagdag eh.
Thank you po, amo. Thank you po.
Ay, nandun na lagi yung tubig na mainit pa.
Ubos.
Magpasalamat kayo kay Kapusong Pinoy. Galing po yan kay Kapusong Pinoy.
Ubos na yung tubig namin, ubos.
Let's G.
Let's G. Tara na!
Yan. Si Ate Dinis.
Ito Marjorie.
Hmm?
Nakalagpasan na natin.
Ah, nalampasan natin yung bahay ni
Yes.
Doon, lampas na tayo.
Marjorie.
Guys, paano ang daan natin dito, guys?
Baha, oh.
Baha.
Dahan-dahan, guys.
May daan ba dyan?
Hirutan.
Pahirapan. Tignan mo guys, oh. Ang ganda ng aming ano, oh.
Oh, guys! Baka tumikwas. Ay!
Sige, diretso lang. <laughs> Diretso lang.
<laughs> Hindi tayo doon. Doon sa kabila, guys.
Dito na. Kaya yan. Gusto mo jampong?
Jampong! Dito, libre!
Libre.
Ikaw!
Gusto mo?
Oh, libre, libre, libre.
Sumugod ang aming team. Aray! Ang sakit ng paa ko. Aray!
Libre, gusto niyo jampong? Ay, puke.
Libre, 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 libre.
Kaya pala nakikinig ko, tawagin mo si Atasya. Ayan pala yun.
Mag mag-vlog kami ng jampong.
Sandali yan.
Yes.
Okay, bigyan mo na dyan. Tapos siya.
Yan na.
Ang init, hindi ko carry.
Pahinga kami mga kapayaso. Pahinga.
Oh!
Yan, okay na yan, okay na yan.
Nagpipiga daw ng damit at tinini kanina eh.
Bilis ang pagkakainit.
Hmm.
Oh, lagi na, lagi, lagi.
Nagbabalog na ngayon.
Ay, yung maanghang.
Uy, lagi. Gusto nga natin maanghang.
Gusto mo mga jampong?
Sige, huwag naman masyado. Kayong bawang.
Okay, aba, tanga maano to eh.
May garlic.
Ayun, ang dami.
Gusto mo perang garlic.
Chili powder.
Salamat po sa Bambang Girls.
Chili powder. Lagyan naman konti.
Ah, sinamahan nila ako.
Lagyan na si jampong.
Hindi na makita eh. Si, si Atasya parang nakikita.
Tanga.
Likod.
So yun guys, ang ilalagay ni Taseng, Taseng ay, ang ilalagay niya ay chili powder, jampong daw yun.
Tururot. Tururot. <laughs>
<laughs> Gusto yata umus.
Kaya pala isang kutsara.
So yun guys, kapayaso, huwag kang sumunod at baka tayo malaglag sa baha. <laughs>
Siyempre, nagpapasalamat din ako sa team Alibambang Girls.
Baka lumabas na ang almoranas.
Yes! Alibangbang!
Alibang Bang Girls!
Thank you po sa Jampong.
Ito yung bawang. Meron, guys!
Tayo sa
Meron!
Bawang!
Mer meron!
baha.
Meron bawang!
Akin na, akin na, akin na!
Yan.
Go! Yan. Ulam kami.
Lilipad na ang aming team!
Lilipad na aming team!
Thank you.
Ah!
Sugod bahay!
Let's see!
Sugod bahay, gang!
Alibangbang!
Yung bata, ayun ang bata!
Garangganggang!
Ayun daw ang bata.
Let's see!
Let's G! Ayun ang bata, guys! Baka gusto ng jampong!
Pwede ba dumaan dito?
Pwede yan!
Pwede!
Thank you sa Jampong!
Okay! Hindutan! Ano?
Parang hindi kaya.
<laughs> Guys, dito may daan!
Saan ba?
Ayoko dito na. Nandiyan na tayo eh.
Dito.
Di na.
Apa guys, hindi ko kaya. Baka tumikwas ako dyan.
Guys, kaya yan.
Ab abutin ko yan.
Ha?
Abutin ko. Aka na.
Guys! Bibitin ako, guys. Guys, bibitin ako din.
Wah!
Yung dinadaanan namin, oh.
Alibang Bang girls, sugod bahay. <laughs> Kasama si Kapayaso. Woo! Oh my goodness! Ay!
Kaya gusto nyo? Silip-silip kayo dyan. <laughs>
Libre jampong!
Libre, libre!
Libre ang jampong!
Ikot tayo, ikot bahay. Ikot bahay. Tayo, gagawin ng mga aso dito.
Mga aso dyan, guys.
Dito, hilaan.
Meron, guys.
Sige.
Sino gusto ng jampong? Libre! Wala mga tao, tulog yata.
Let's see.
Let's G!
So init!
Ay, supportahan nyo din ang, ang, ang uh, Alibambang Girls. Yan, sila yung aking mga nakakasama sa vlog.
Dadalawa na po kami.
Sila na dalawa na.
Hindi pa nakakapagsimula.
Dalawa sila.
Natibag na agad.
Kasi yung may mga ginagawa yung ano eh, yung iba.
Yung dalawa. Yung isa napasok, yung isa nag-aalaga ng baby. So ako naman may baby din po, kaso may nag-aalaga naman sa anak ko.
Yes.
Me too!
Sa labas?
<laughs>
Hindi na.
Ha? Ang ano yan?
Ha?
So yun guys.
Kaya gusto niya?
Pengi, pengi,
Ayan, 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 ayan.
O, dini, dini, dini.
Yan na, meron pa!
Oh.
Walang mainit tubig.
Pagkakainit!
Nandun ang mainit na tubig.
Alright, ayan ba oh.
Ah, dini, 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 dini.
Haggard Nation na! Haggard, Haggard, Haggard Nation, Nation, Nation!
Panganay na anak eh. So yun guys, tulog ang mga tao, kaya hindi mabenta.
Nalalaki.
Hindi naman.
Uy, Alex!
Hindi mainit ang tubig mo. Hayaan mo na.
Alay, mainit yun oh.
Okay na yun. Wala na anak.
Pagod na, pagod.
Ang ipinapawis
Pagod.
Oh, pang-upload na
ko na.
Pagod na tayo,
kayo.
Ay, wag na, hinahabol.
guys. So yun guys, pupuntahan natin si Kapayaso kung saan man siya naroroon. At kasama ko nga pala ang mga girls.
Shout out guys!
<laughs>
Let's see!
Let's see.
Ang payaso, nasaan ka na?
Hahanapin natin siya.
Saan man sulok ng dagat? Saan man sulok ng dagat, hanapin natin si Kapayaso, mga mga.
Ang sarap!
<laughs> Ang sasarap.
Sarap-sarapan na naman ang mami.
<laughs>
So yun guys. So yun guys, sugudin natin sa dagat si Kapayaso. Hanapin natin sa butas.
Punta kami dagat. Hanapin namin si Kapayaso.
Kahit sa butas ng karayom.
Yeah.
Hanapin natin ang aming pinuno.
Yes. So, eto na nga guys.
Totoo naman.
Nandito na tayo sa my court.
Yaya ba?
<laughs> Jaja mo.
Ayan guys!
Jaja mo.
Hanapin natin sa payaso!
Kapayaso!
Yaso!
Sana all fresh.
Yes.
Ganda-gandahan na naman ang mami. Yan guys. May bagong upload na naman kami.
Kakahingal. Kami. Nakakahingal. So, tingnan natin ang mga ang mga pogi.
Saan ba may patay? Hoy, saan may patay?
Ang sasarap.
Ay, bago na.
<laughs> Saan ba tayo? Pwede ba dito dumaan?
Ate! Ate!
Sarap. <laughs> Mga
So yun guys, sa dagat tayo pupunta guys.
yeah.
Shout out po.
R, R, R.
Nakita pa ako dyan, Adora.
Kita yan. Apa, inahangin sa akin ay yung bro. <laughs> Hinahangin ako.
Okay lang yan.
Where ka na, Kapayaso? <laughs> Dito na kami.
Nasaan ka na?
Mm, andito na kami guys.
Kanina kinukulit mo kami, ngayon ikaw na ang wala.
Yes.
Oo. Diyan ang dagat, ang ano, ang pangit ng dagat.
Pangit pa. Ang pangit ng dagat.
Puta, hindi tayo naligo.
Oh, tama, gustong gusto niyo pang maligo guys. Eh, ang pangit ng dagat.
Dun, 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 dun.
Ayan ha. Ang pangit ng dagat mo. Saan ba kayo lali? Ay, nasaan kayo lali?
Nahihiya ako guys kasi
So, ayun guys, tignan niyo yung dagat. <laughs> Ang pangit ng dagat.
ang dumi.
Kung maliligo ka sa dagat, ang pangit. Dapat sa'yo na lang lagi nakaharap. Ba't pa lagi sa...
Ganda-ganda.